Paano nga ba natin maiiwasan na magkaroon ng kidney disease ang inyong mga aso at pusa? Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, I am Doc Gelo and I am the CEO, practice owner of Petology Emergency Animal Hospital. For this video, pag-usapan po natin ng isang napakahalagang topic about sa mga dogs and cats, ang kanilang kidney. Kung mahal mo ang iyong fur babies, panoorin mo ang video na to hanggang sa dulo. I have 5 tips na ibibigay sa inyong lahat upang pangalagaan ang kidney ng inyong mga aso at pusa. So, for the first tip, bigyan po sila ng tama at quality na pagkain. Huwag po bibigyan ng inyong mga aso ng mga tira-tira ninyo lang na pagkain. Pumili po kayo ng mga balance and high quality na diet according sa kanilang age at breed. At ito po, pinakamahalaga ha, iwasan po na magbibigay kayo ng mga maaalat na pagkain or table food sa inyong mga aso dahil yung mga maaalat na to ang nakakasira sa kanilang mga kidney. Okay lang naman yung paminsan-minsan, pero kung palagi ninyong ginagawa, nako, masisira talaga ang bato ng inyong mga aso o pusa. Sa pangalawang tip, panatilihing palaging well-hydrated ang inyong mga aso at pusa. So dapat po palaging may fresh at malinis na tubig para sa inyong mga dogs and cats. Pwede rin po kayong maghalo or magmix ng wet food or alternating na wet food para sa inyong mga pusa, especially sa mga pusa ha, dahil mas prone talaga ang mga cats sa dehydration. I encourage din as well ang paggamit ng mga fountains para sa mga cats, pwede rin to sa mga aso. Halaga po ng role ng water or pagiging hydrated sa pag-aalaga ng kidney ng inyong mga aso, kaya dapat tandaan nyo yung pangalawang tip na yan. Diba sa tao, pag nasisira ang kanilang kidney, yung mga may hilig sa soft drinks, may hilig sa chichirya, maaalat na pagkain, naku po, yan talaga ang sisira sa inyong mga kidney. Naman tayo sa pangatlong tip, napakahalaga po ng regular vet check-up. Di lang dapat po tuwing may sakit ang inyong mga aso or pag magpapabakuna kayo, pumupunta sa inyong mga veterinarians. Mahalaga din po na magkaroon sila ng mga annual check-up upang sa ganun nache-check ang kanilang mga kidney annually. Lalong-lalo na mahalaga po ito sa mga senior na aso na nag-eedad between 7 years old pataas. Po silang paggawa ng CBC, biochemistry examination at urinalysis upang ma-check ang kanilang mga kidney on a regular basis. Tandaan po ninyong lahat that early detection of disease saves lives. Kapag maaga natin na-detect, mas maaagapan natin ng maaga. Prevention is always better than cure. Man tayo sa pang-apat na tip, lagi po natin bantayan ang timbang at health status ng inyong mga aso o pusa. Overweight po ng mga aso at pusa ay mas prone sa sakit. For the ideal weight, ito po yung mga ideal weight ng mga aso. At ito naman po sa mga pusa.
Kaya naman, importante din po sa mga aso at pusa ang proper diet and exercise. Hindi lang sa ating mga tao ah. Last but not the least, ikalimang tip natin, ingatan po natin na ma-expose sa mga toxins ang inyong mga aso at pusa. Mga household items na maaaring makasira sa kidney tulad nito. Meron din po mga pagkain na pwedeng makasira sa kidney ng inyong mga dogs and cats tulad nito. Siyempre, mga gamot natin mga tao na pwedeng ma-reach out ng inyong mga dogs and cats tulad nito. So yan yung mga items na talagang maaaring makasira sa kidney ng inyong mga aso at pusa. Kaya naman, make sure to keep them out of reach sa inyong mga fur babies. And ayan ang mga fur parents, ang mga 5 tips natin upang ingatan ang kidney ng inyong mga aso at pusa. Napakahalagang tandaan po natin lahat and important upang mapangalagaan natin ang inyong mga dogs and cats. Uulitin ko po sa inyo lahat, prevention is always better than cure. Papansin din po kayong mga unusual na nangyayari sa inyong mga dogs and cats tulad na lamang ng excessive na pag-inom, excessive na pag-ihi, panghihina, pagsusuka. Make sure po na wag na mag-alinlangan at dumiretso na kayo sa pinakamalapit na vet clinic at kausapin nyo na, magpa-consult na kayo sa inyong mga veterinarians. That's all for this video. Sana natulungan ko kayo. If you like this content, consider following me and share this to other fur parents. May pa tayong mga upcoming videos for healthcare sa inyong mga fur babies. Kaya naman, see you on my next vlog. Bye-bye!